Isang magandang araw po sa ating lahat mga idol. This is RJ Arts TV, and for today's video nga po mga idol is mag-unboxing tayo ng ating in-order na scope from Lazada, no? So itong in-order ko pa nga pala idol is almost 3 weeks ko din itong inantay, no? So sulit naman yung pag-aantay natin kasi I'm sure naman nga legit na yung inordera natin ito. So ito nga pala idol is Discovery Scope na VT-Z 4x16. So huwag na natin itong patagalin mga idol, bubuksan na natin kasi sobrang excited na rin ako idol makita kung anong itsura niya, no? So ayan na mga idol, tinatabas natin ng cutter. So first impression ko sa kanyang pagkabalot mga idol, hindi masyadong maganda. Pero ang importante mga idol, dapat yung loob niya na, or ang laman niya is legit talaga, no? So the moment of truth. Eto na mga idol. Parang walang laman ah. <laughs> Wow! So ito na mga idol, no? Ito po ay Discovery. Napakaganda po yung karton niya. Yung napakatibay. Sana matibay din yung scope na to. <laughs> Sige, bubuksan na natin mga idol. Ano kaya to? Ah, okay. Ito yung ring niya mga idol. Yung 20 mm. Ang size nito, yung ring na to. So, matibay naman kasi gawa siya sa alloy. Hindi siya aluminum. Mabigat. Ito yung alloy niya mga idol. Meron din siyang ano idol, parallax adjustment torrent. Pag pinipihit natin yung parallax, gamitin natin to. Ito yung magagamit natin. Gawa din siya sa alloy mga idol.
So may ano din siya, no? Pampunas sa lens. Ang kagandahan nito idol, yung pampunas niya napakakapal. Unlike sa mga free before na mga scope na in-order ko sa from Lazada, no? So VT-Z 4x16. So ayan siya mga idol. Then ito na mga idol, yung kanyang manual. So ito yung user manual natin. So i-set aside natin to mga idol kasi magagamit natin to. Huwag natin tong itapon. Then ito na mga idol, bubuksan natin yung scope. Wow, grabe. Talagang solid talaga idol. Napakaganda niya. Ano kaya to? Ah, ito pala yung ano niya siguro mga idol, yung sunshade niya. Oo nga, sunshade nga. Tibay din ah. Grabe mga idol oh. Tingnan nyo naman mga idol kung quality talaga mga idol. Grabe. Sobrang ganda ng scope na to mga idol. So, yung original price pala nito mga idol is nasa 7 to 8,000. Pero nakuha lang natin siya sa 2,400 kasi naka-sale naman siya. Siguro may ano na lang mga idol, 3 days na lang para matapos yung pag-sale nila nito. So ito nga pala yung parallax niya idol, nasa 500 hanggang 500 yards. Siguro pag kinonvert natin yan sa meters, mga 457.2 meters yung 500 yards. So yung lens niya, ito pala yung lens niya mga idol. Yung light niya, meron siyang red, meron siyang green. So far wala akong masabi idol, kundi napabawaw talaga ako kasi napakaganda po talaga ng scope na to. Alam naman natin mga idol, pag Discovery napakaganda, no? Kaya ito na nga idol, tinatry kong silipin yung scope kung malinaw ba. So nakikita ko naman, grabe, napakalinaw talaga idol. Talagang hindi kayo manghihinayang sa pag bumili kayo nito dahil napakaganda ng scope na to mga idol. Solid. Napaka-solid talaga mga idol, no?
Then after nga nyan mga idol, try kong ikabit to. Kaso hindi siya maglalak. Ano siya mga idol, medyo maluwag siya. Pag kinabit natin to, siguradong matatanggal din to. Wala siyang panglock. So ayan siya mga idol. Oh. So tinatry ko nga pala mga idol yung elevation niya, yung left and right niya, kung gumagana ba talaga. So far maganda naman. Pumupunta naman siya sa ibaba pag pinipihit natin. Pumupunta din siya sa taas at left and right. So wala namang problema. So ito yung sunshade niya mga idol. So i-try natin itong ikabit yung kanyang ring. So bago nga po ang lahat mga idol, sina-shoutout ko pala si Sir Lawrence from Cagayan. So pasensya na po sir, na ngayon lang kita na pagbigyan kasi nakakalimutan ko <laughs> pag nagagawa ko ng video na i-shoutout kayo. So pasensya na po. <laughs> So ayan idol, tinatry natin ikabit yung kanyang ring. And sa mga sumusuporta nga pala sa ating munting channel, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyo is patuloy pa rin na tumataas yung ating subscribers, no? Kahit paunti-unti lang, pero nagpapasalamat pa rin ako sa inyo mga idol dahil kung wala kayo, eh, wala naman ako dito ngayon. So yan na nga mga idol, kinakabit ko na yung ring niya. So ito na siya mga idol.
So kung gusto nyo bumili nito idol, check nyo lang sa Lazada. I-try nyo kung may nakasale pa ba ito. So ito na siya idol, no? Grabe, napakaganda niya mga idol. So salamat pala sa panonood ng ating video. So hanggang sa muli, gagawa tayo ng tutorial ng ating PCP, inspired by PCP airgun, no? Yung ginagawa natin. So tatry natin gumawa ng video yung setup niya.